Pitong pagkain na nakakaboost ng brain power at memory. Una, blueberries. Isang pag-aaral na ipinakita sa National Meeting of the American Chemical Society sa Boston ay natuklasan na ang blueberries ay mayaman ito sa antioxidants na siyang lumalaban sa mga toxic proteins na associated sa memory loss. Pangalawa, avocado. Ayon sa pag-aaral na ang avocado ay mayaman sa vitamin E at C na siyang associated sa pagpapababa ng risk na ma-develop ang Alzheimer's disease. Pangatlo, isda. Ang isda kagaya ng salmon, mackerel o tuna ay mayaman sa heart-healthy omega-3 fatty acids at docosahexaenoic acid o DHA. Ang DHA o docosahexaenoic ay important para sa pang-araw-araw na function ng ating neurons, na siyang nakakatulong sa ating brain activity. Pang-apat, turmeric. Ang turmeric ay dahan-daang nagiging popular sa mga taong nais mapalakas ang kanilang brain function dahil mayroon itong anti-inflammatory at antioxidant. Ang curcumin ay isang active ingredient sa turmeric at pinapaniwalaan na kaya nitong dumaloy sa brain at bigyan ng tulong ang mga cells dito. Panglima, broccoli. Ang broccoli ay isang powerhouse ng nutrients, dahil may laman itong vitamin K at mayaman sa antioxidant na nakakapag-support ng brain health. Pang-anim, itlog. Ang eggs ay mayaman din sa phosphatidylserine. Ang phosphatidylserine ay sinasabing nakakatulong sa cognitive function at nakakatulong sa pag-boost ng short-term memory. Pangpito, dark chocolate. Isang pag-aaral mula sa Appetite ay nagsasabi na ang pagkain ng dark chocolate once a week ay nakakatulong sa pag-improve ng memory at abstract thinking skills. Isang pag-aaral naman noong 2014 ay nagsasabi na ang dark chocolate ay nakakatulong sa pag-delay ng memory loss sa mga may edad. I hope you like this video at may natutunan kayo. Be sure to like, comment and subscribe para mag-upload pa tayo ng maraming healthy tips. See you on my next healthy tips.